Ito, lungsod na Las Piñas namahagi naman ng libreng pneumonia vaccine sa mga senior citizens sa iba't ibang barangay sa lungsod. Rumonda sa balitang yan, EJ Ignacio.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas.
EJ, ganda umaga!
Yes, Ninong Mike, magandang umaga. Upang mas maging ligtas nga ang ating mga senior citizens sa pneumonia. Dahil nga ngayon ay medyo malamig ang klima sa ating bansa, namahagi nga ng libreng bakuna ang lokal na pamahalaan ng Las Piñas para sa sakit na pneumonia sa iba't ibang barangay sa lungsod. Ninong Mike, umabot sa 1,100 senior citizens ang nabakunahan sa Barangay Almanza 2 at Pamplona 3 ang nabahagian nga ng health initiatives mula sa City Public Health Office ng Las Piñas City LGU. Ayon kay pinangunahan nito, Ninong Mike, ano, ni City Vice Mayor April Aguilar na patuloy na committed sa pagbibigay ng maayos at dekalidad na serbisyong medikal para sa ating mga senior citizens at maging sa iba't ibang mga residente sa lungsod. Ang naturang commitment ng Las Piñas City LGU Public Health Office ay patuloy na paigtingin pa ito, Ninong Mike, ano, itong pagbabakuna sa ating mga senior citizens hanggang sa makumpleto nila hanggang sa pinakahuling senior citizens na mabakunahan nga dito sa lungsod ng Las Piñas. Ninong Mike, yan muna pinakahuling balita mula dito sa Las Piñas City. AJ Ignacio, Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas.